Tama na. Ikaw, Minggay, ah. Yan, wait for your turn. May etchas pa si Bechay, eh. Kaabang ka na. Ikaw pa nagtakip ng etchas niya. Eh, etchas niya yun, eh. C C R ka din? Ha? Ah, C C R din si Minggay. Ah, sinong next? Ikaw, Pochi. C C R ka din ba, Pochi? Ah, umihi lang si Mingming. Umihi lang. O, ba't dyan ka naghuhukay? Hindi ka naman dyan umihi, ah. Bitchy. <laughs> Pochi. Ay! Oh, grabe naman bulagta ni Betchay. Uy, Minggay, tama na yan. Hoy, Mingming. Psst! Stop. Ay! Dito ka umihi, oh. Dun sa may basa. Tapos dyan ka naghuhukay. Ano ibig sabihin yan? Psst, tama na. Stop. Tama na, tama na. Psst. Ay, nako, Minggay. Minggay! Minggay, tama na. Tama na nga. Alis na dyan. Ayaw magpaawat ni Minggay, oh. Naghukay ka nang naghukay ng kayamanan dyan. Oo, tama na. Alis na dyan. Ah! Alis na, alis, alis. Eh, ang dami mo ng buhangin sa paa.